Tignan mo muna ang iyong sarili. Baka meron kang hindi ginagawang mabuti. Baka meron kang pagkukulang. At ano madalas ang pagkukulang natin? Ito. Inuuna natin ang ating sarili, hinuhuli natin ang Diyos. Anong ibig sabihin ng salitang unlad? It is an acronym. Tandaan niyo po ito. Ang ibig sabihin ng unlad ay unahin natin lagi ang Diyos. Kung uunahin mo ang Diyos palagi, uunahin ka din ng Diyos sa iyong pangangailangan. Nakita natin po yan dito sa napakagandang kwento ni Cain at ni Abel. Bakit daw nagustuhan ng Diyos yung alay ni Abel kaysa doon sa alay ni Cain? Kasi sabi ng ating pagbasa, yung unang bunga, yung unang alaga ni Abel, inalay niya sa Diyos. Yung pinakamaganda, pinakamabuti sa kanyang mga alaga, yun yung binigay niya sa Diyos. Habang si Cain, ang binigay niya sa Diyos, yung isa lang parte ng kanyang inani. Anong ibig sabihin? Cain did not offer his first fruit to God, while Abel offered his first to God. That is the difference. Bakit mas nagustuhan ng Diyos yung binigay ni Abel? Kasi nakita niya na una siya sa buhay niya. Habang si Cain, inuna niya yung kanyang sarili. Umani siya, siya'y nagtago ng para sa kanya. Yung sobra ng kanyang ani, yun lang yung binigay niya sa Diyos. Kaya nga hindi masaya ang Diyos dun sa binigay ni Cain. Pagkatapos, siya pa yung merong lakas ng loob na magalit sa Diyos, na magtampo. Anong ibig sabihin ng pag-aalay unang-una sa Diyos? Pinapakita mo na mayroon kang pananampalataya sa Kanya. Isipin niyo po, yung unang anak ng alaga mo, ibibigay mo sa Diyos. Hindi ka nakakasigurado kung meron pa kayang susunod na lalabas. Di po ba? Pero bakit kahit na hindi sigurado si Abel sa kung anong mangyayari sa buhay niya, binigay niya sa Diyos? Kasi naniniwala siya, hindi siya papabayaan ng Diyos. Habang si Cain naman, ginawa niyang lahat, sinecure na niya yung kanyang sarili. Mas nagtitiwala siya doon sa kanyang kakayahan kesa sa kapangyarihan ng Diyos. Bigyan man ako ng Diyos o hindi, wala akong problema. Kasi nag-ipon na ako para sa akin. See the difference? Bakit mas pinagpala si Abel kesa kay Cain? Dahil binigay ni Abel unang-una ng bunga ng kanyang kapaguran sa Diyos. Binigay ni Abel pinakamabuti, pinakamaganda sa Diyos. Huwag natin tularan si Cain. Tularan natin si Abel.